Dahil Sabado ngayon, kaya ako ang maglalaba ngayon dahil may lakad daw si Ate Drone B. Kaya ayan, inumpisahan ko na maglaba. Sabi ba naman sa akin ng aking anak is, huwag daw kami maglaba ngayon dahil naglaba naman kami nung Wednesday. Sabi ko, antayin ko pa ba dumami yung aking labahin? Kaya mintras ngayon is Saturday is laba day talaga kahit kunti pa yung ating labahin, no? Huwag nating padamihin kasi mahirap yung maraming labahin kasi matagal matapos. At nakapagsalang na ako ng mga decolor doon sa washing, kaya yung mga puti naman yung aking ibababad lang muna para mamaya ay sasalang ko na rin kasi konti lang talaga yung aming labahin. At si Ate Amshi nandun sa sala, liniligpit na yung aming mga pinaglabhan noong Wednesday, kaya wala akong time nagtupi-tupi, no? Kaya pinatupi ko na si Ate Amshi at saka ayan na nga guys, yung unang salang natin is natapos agad. Kaya ilalagay na natin sa sako kasi maya-maya ay pupunta tayo sa kinabutan. Baka kasi kayo magsawa-sawa na sa kakanood sa akin, naglalaba, nagwawalis, no? Kaya wala tayong magawa. Ganyan yung aking trabaho dito sa bahay namin, charing. So, ayan na nga guys, yung ating unang salang. Tapos agad, kasi maaga nga ako nagising. Sabi ko maaga kami maglalaba ngayon kasi super init na kung mamaya pa kami magbanlaw doon sa kinabutan. Tapos marami na namang ulit naglalaba doon sa... So, ayan nga, narinig niyo ba si Alter is nag kumakanta-kanta siya, no? Habang ako ay naglalaba at nagbo-voice over dito, ay narinig, narinig niyo naman yung boses ni Alter, no? So, ayan na yung ating pangalawang salang. Tapos, ako ay pupunta dito dahil hindi pa ako tapos magbabad. Tapos, ayan, magtapos ako magbabad. Nag-exercise, exercise na ako dahil tapos ko na mababad yung puti. Inantay ko na lang matapos yung pangalawang salang. Tapos naisipan ko talaga mag-exercise, exercise na ngayon guys kasi parang bumibigat-bigat na naman tayo, no? Tapos ayan yung aking sinusuot-suot kasi na super init ngayon dito sa amin kaya na ganyan-ganyan ako. Tapos ayan, mag-exercise ako. Habang walang ginagawa guys sa loob ng aming bahay is nag-exercise, exercise ako. Tapos ayan, habang inaantay ko yung pangalawang salang, mag-exercise tayo kahit nakikita yung ating mga chan-chan na marka ng panganganak, no? Charot. So ayan na nga guys, no, ang pangalawang salang natin ay natapos na. Bali pangatlong salang lang natin guys kasi puti na yung next nito, no? Yung puti na natin ni, ni next nito. Para matapos na tayo, ano, banlaw na tayo sa kinabutan kasi kung may maya-maya pa tayo guys ay super init talaga doon sa kinabutan. Kaya may, hanggang maaga pa ay magbanlaw na tayo. Tapos ayan, nag-drain na ako. Tapos yung puti na natin ini-next, no? Tapos naisipan ko rin pala is meron pa kaming labahin na malaking parang kumot doon. Kaya lalabhan ko na rin kasi sayang naman yung tubig kung hindi natin labhan yon.
Ang ingay talaga ni Alter habang nagvo-voice over, nandyan din kumakanta-kanta. So ayan na nga yung puti, ilalagay na natin. Dahil siya yung next, no? Le- next. Tapos yung mga, ano pa pala, naisipan ko yan, kinuha ko na yung mga pamunas, mga basahan, no? Tapos yan, nag-ano na yung aking mga bali-bali na naluto na yung ulam ko. Ayan, nagpaluto nga pala ako sa kanila ng tinulang pork chop. Ayan yung ating kakainin ngayon. Dahil na-miss ko yung tinola na may sabaw, tapos karne lang. Tapos, yung ulam nila is pinari itong isda at saka itong langka na mayami-yami. Ayan. Masarap na langka na ubod ng ano, super dami ng gata mo, di ba? Halata namang nagtitinda kami ng nyug, kaya ang daming gata. Tsaka ito na yung aking ulam. Ayan, ay. Tapos papakainin ko na rin si Alter para mamaya is hindi na siya gugutomin pagpunta namin pagbanlaw, no? Kaya hinimay-himayan ko siya ng isda. Ayan. Hinimay-himay ko yung isda, guys, kasi natatakot yan siya matinik. So ako naman ay kakain na tayo ng aking tinolang karne, no? Ayan lang yung ating kakainin for today's video. Tapos yan, may langka. Habang ako ay kumakain ng langka dyan. At sabi ko kay Amshi, bantayan niya muna yung tindahan doon kasi si Papa is pakainin. Tapos pagpunta ni Papa dito sa sala, nakita niya ako na kumakain ng langka. Sinabihan ba naman niya ako na bawal ka kumain yan ng langka dahil sa iyong mga bukol-bukol. Number one daw yung bawal yung langka, guys. Sabi ko sa kanya, eh paano yun? Nakain ko na yung langka. Sabi ko, kunin mo na lang. <laughs> Nakakain talaga ako ng langka dyan. Kaya <laughs> sabi ko, tapos na eh, nalunok ko na yung langka. Next time na lang ulit. Pagsabihan mo ko kung ano yung mga bawal-bawal sa atin, no? Kaya, number one din daw yung egg, sabi niya. Sabi ko, paano yun? Ano na lang niya talaga yung aking kakainin nito. Talaga is yung, ano na lang talaga yung kakainin ko, yung karne na lang <laughs> talaga. Bawal din ako sa manok kasi malansa daw, bawal daw. May nabasa daw kasi siya na mga bawal-bawal dun sa mga may bukol-bukol. Kaya pinag, anuhan ko na lang talaga siya na wag na lang talaga kumain ng mga bawal para ma mabilis tayo gumaling, no? So, ayan na yung aking mga puti na labahin. Natapos na siya pagbalik ko dito at pagtapos ko kumain, pipigaan na natin para matapos na at makapagbanlaw na tayo. Meron pa pala kaming mga basahan at malaking kumot na aking isasabay dyan kasi sayang naman yung tubig ng puti, no, pag hindi ko isinabay yung parang malaking kumot. Ayan, madumi na kasi siya kaya ayan, sayang naman itapon. Tapos habang ako ay nandito nagduduyan, nakita ko si Papa, tapos na pala din siya kumain. Tapos Ayan, naghuhugas siya ng plato. O, diba? Saan kayo? May asawa kayong naghuhugas ng plato. Charot. Ganyan talaga yung asawa ko. Naghuhugas siya ng plato. Tapos kasi yung aming mga badi-badi kanina, no, sila yung nagluto ng langka, ng isda, at saka yung karne. Tapos si Papa ngayon, naisipan niya, maghugas siya ng plato kasi wala naman siyang ginagawa kanina. Nandun lang naman yan siya sa tindahan, nanonood ng cellphone. O, diba? Tapos ngayon, pagkatapos niya kumain, nakatambak yung aming hugasin. Abay, syempre, syempre ako eh, naglalabada, nagduduyan-duyan pa. Inaantay ko matapos yung aking labahin kasi pupunta kami sa Kinabutan, magbabanlaw doon. Kaya ayun, si Papa nag-isipan niya maghugas siya ng plato kasi may stress ako mamaya pag maraming hugasin, no? Kaya thank you, Papa Udun, dahil nanghugas ka ng plato. So hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat at mamaya ulit at magbabanlaw na rin kami dahil tapos na yung aking last salang. Ayan yung aking asawa. So hanggang dito na lang. Babu!